Alden Richards, pinahiya ang isang reporter dahil sa pangmamaliit sa kanila ni Maine Mendoza. Nakatikim nga ng isang malupit ang isang reporter na ito nang tahasan ba namang tanungin si Alden Richards patungkol sa pakikipagsama niya kay Catriona Gray at inaakusahan ito na naninira ng isang relasyon. Ito ang tahasang sinabi ni Alden Richards, "Hindi po ako nakikiapid," na tila patama na rin sa mga bumabatikos, pumapasok sa kanyang relasyon patungkol kay Maine Mendoza. Ito kasi ang diretsong sinagot ni Alden Richards nang tanungin siya ng isang reporter kung totoo ba ang chismis na siya ang dahilan ng pagkakalabuan ngayon ni Sam Milby at Catriona Gray. Nagsimula kasi ito nang magsama si Alden Richards at Catriona Gray sa isang endorsement. Nang makasalubong ito ng isang reporter ay agad-agad tinanong ng nakakagulat na tanong si Alden Richards at hindi niya inaasahan na babarahin siya at ipapahiya ni Alden Richards dahil na rin sa hindi niya paggalang sa totoong relasyon nila ni Maine Mendoza. Dapat nga ay minsan talaga ay gawin to ni Alden Richards at Maine Mendoza nang maging aral at hindi sila basta-basta binabastos na lang ng ganun-ganon. Pagkakataon na ni Alden Richards at Maine Mendoza maging matapang din pagdating sa mga tanong ng mga pabalang ng mga reporter na walang ibang ginawa kung hindi sirain at maliitin ang tunay na relasyon nila ni Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!